Ah, mga lodi, kakain tayo ng last ano, weight gainer tayo dito kay Boss G K. Yan, oh. Wow! Ah, mga lodi. Ah, yan yung mga presyo nila, oh. Yun, mga lodi, ninety-nine lang. Ando na, twenty pesos ang additional lang.
Pwede na.
Yun na mga lodi, kainan na tayo. Yun, yung aking Junakis, naiya pa, kaya ayaw tumingin sa camera. Pero tayo, syempre, walang hiya-hiya. Libre na to mga lodi, kaya samantalay na natin. Tatlong klase nga pala ang in-order ng mga lodi. Yung sizzling sisig, sizzling liempo, at saka sizzling beef strip. Talagang napakasarap mga lodi. Pero yung paborito ko mga lodi, yung sizzling liempo. Bukod sa marami na, marami pang gravy. Kaya talagang panalong-panalo na mga lodi. Dito kay Boss J K, malapit lang to sa amin mga lodi. Dito sa Las Piñas. Phase two, C A A, Saging Street mga lodi. Yung ice cream nila, lodi, panalo. Sarap ng lasa. Talagang
Bola lang yan.
at yung ice cream nila, tama-tama lang yung timpla.
Wow naman! Wow! Wow!
So, lodi, sa rate one to ten. ten. Oh, sold out to. Panalo, lodi. Kaso, hindi tayo magbabayad.
I am the one, the way your son don't need a gun to get
Kayo na magbabayad. Yun na magbabayad. Yun na nagyaya eh. Tayo, tagakain lang tayo. Oh, yun. Gago! Okay. Kain na tayo. Kaya. Yun na, Lodi. Pinakawala na natin yung pagbayad.
Nasisira ulo.
Let's go na. Tapos na kami, mga Lodi.
Pwede na.